Si KAGAWAD Luis Galman Junior Kayo po?
Yes, ako po, sir.
Ah, si KAGAWAD, sir. At uh, si Mister Santiago Bagtas. Kayo po yung admin.
Admin. No?
So meron pong i-donate ang B F A R, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, na bangka panggamit sa barangay patrol, ano yun?
Yes po. Patrol boat po.
Patrol boat. I-donate yun sa barangay at ang receiver ay si, ah, si
Si Kapitana po, dating
Kapitan.
Kapitan,
kapitan po.
Dating kapitan.
dating Kapitan. Ngayon, bakit paano po napunta kay KAGAWAD Mario Nicodemo?
Anak po siya nung dating kapitan.
Dating Kapitan.
Nananalo pong kagawad ngayon pong.
Nananalo KAGAWAD ngayon. At kaya niya ay ibalik dahil
Minodified na daw po nila sa pera po nila, gamit po ang pera nila. Kasi nga kaya mabawi po.
O, gusto po sana namin mabawi.
Kasi nga po, kami pa daw, meron po kasi after po niyang mangyari po, eh kami daw po eh dedemanda dahil naman po dun sa binidyo po ng pin, binidyo po ng hepe namin yung M R F namin na kinukuha po yung mga gamit for documentation lang naman po. Kasi marami din po siyang mga gamit na kinuha din po sa barangay po. Na, opo, tulad po ng mga yero po.
marami din. Mm-hmm.
Opo, yung mga pinaghirapan daw po ng pamilya po niya yun.
Pati po yung mga nakuha na na-donate na yung mga stackable chair at saka tenant, eh yung mga tent, eh pinagkukuha niya lahat dahil
Ampli speaker, mga bangko pong bigay ni Gob, tent.
Okay.
na-acquire daw niya nung siya nakaupo.
KAGAWAD Mario Nicodemus, magandang hapon po.
Ma, apo, apo, ah, good, ah, good afternoon po, Senator.
Opo. Uh, gusto ko po kayo makita sana kung inyo po mamarapati next week sa Senado po sana, imbitahan namin kayo ano po, para magkalamanan kung ito po bang uh, pambot na inyo na pong isole ay bagay sa inyo na ito na dapat mapupunta o dapat ba ito ay mapunta sa barangay.
Opo.
Ano po, mas maganda pa Senado pag-usapan natin o dito na lang po ayusin na natin to?
Eh, po, ah, ano po, ba, ma, kung nasa sa inyo po kasi po, Senator, kung ano po, ano kasi po iyan po, Senator, eh may pinagtapusan na pong pag-uusap po sa Sangguniang Bayan na pinag-harap-harapan po ng Kapitang Efrem Vargas, yung nakaupong kapitan po namin.
No, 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 no sir, no sir, mamaya na Sangguniang Bayan. Pag-usapan po muna natin, sa harap ko, meron pong deed of donation galing po sa B F A R. At dito po sa deed of donation, i-donate po ito hindi po sa pangalan ng isang tao, kundi sa pangalan ng barangay.
Opo. Opo, opo.
So therefore, ang may-ari po dapat nito ay barangay. Now, wala dito sa deed of donation na nakalagay na pangalan mo. Na therefore, pwede mo angkinin. Magpapatawag po ako ng hearing sa Senado and I'm very serious about this because this is serious violation ang ginagawa mo. At doon sa Senado, makakaharap mo ako at magigisa ka.
Sinisiguro ko sa'yo, one hundred percent, pagpapawisan ka doon kasi kawalang hiyang po itong ginagawa ninyo. I'm sorry for the word.
Ay, hindi po, sir. Talaga pong inayos ko po, inanawan ko po, na ika nga ay mapantul, napantulong ko rin po naman po iyan sa mga uh, may sakit, patay, at saka po ika nga kung sino man na nangangailangan sa akin.
No, sir. Maliwanag dito sa deed of donation na ibinibigay yung, yung motorboat sa barangay for barangay use. Never dito sa deed of donation nabanggit ang pangalan mo.
Po, sir. Opo. Pero yan po, sir, yung maliit na bak...
Okay? Now, now, sabihin na natin, ginawa mo na improvement. Then well and good. Naglagay ka na improvement. Pero it doesn't mean na dahil naglagay ka na improvement, mapupunta na sa iyo yon.
Na po, sir. Hindi naman po ganun eh. Naglaan naman po kasi, sir, ng ika nga pag-uusap po, sir.
Now, this is what I want you to do, sir. This is what I want you to do. Pag hindi mo isusolid ito, magmamatigas ka, magkakandak ako ng hearing in aid of legislation, ipatatawag kita sa Senado. Sure yan. Or kapag ibibigay mo na ngayon, isusurrender mo, then hindi mo na kailangan pamamasahe from Barangay Santa Cruz, Paombong, Bulacan, going to the Senate. Mamimili ka, sir. Mamili ka.
Eh, sir, ang ibabalik naman po, sir, ibabalik naman po, sir, yung presyo.
Sa Senado tayo magkikita o ngayon na mismo, sir, ayusin natin to.
Y- yung, yung presyo po kasi pinag-usapan diyan, sir. Nakalaan naman po iyan sa, sa kay Kapitang Efrem Vargas po, na ika nga ay ang pumalit na kapitan, na pinag-usapan nga po, sir.
Sir, nakalagay sa deed of donation for the use of barangay. It was never mentioned the name of the chairman na, na kamag-anak mo, nanay mo, na para panggamit ni chairman sa kung anumang klaseng gustong diskarting gamitin niya ang pambot. Magandang hapon po, Mister Cruz.
Magandang hapon po, Sir Raffy. Magandang hapon po.
Ito pong dinonate po ng pambot ninyo at kayo nga po nakapirma rito.
Opo.
Inaangkin na po ni KAGAWAD na anak po ni chairman na, dat, na kung saan siya po yung nag-receive ng donation niyo na pambot.
Opo. Actually, Sir Raffy, nag-issue na kami ng letter na ibalik po niya.
KAGAWAD, magmamatigas ka pa o hindi?
Hindi naman po ako hanggang matigas, sir. Eh, kala ka, kasi yan naman po, yan nga po, paliwanag ko lang po, na ako naman po eh, nag, ano sa inyo, na yan naman po, ipi, pina, na, nagkaroon ng pag-uusap po, na para, ma,
Sir, sir, kasasabi nga lang po ni, ng B F A R, pinadalhan ka na nila ng sulat na para ibalik na yung motorboat. Makakaladkad ka Senado nito, I'm sure. Property to ng barangay. Hindi mo pwedeng angkinin to.
sir, na, uman, na nag-usap naman po tungkol diyan.
Ano pong napag-usapan at sino pong kausap ninyo, B F A R?
Hindi, ah, si ano po, si Kapitan Efrem po, saka po sa Sangguniang Bayan po, na, nag, na nagkaroon po iyan ng pag-uusap po, saka po iyan sila, yung Sangguniang, ba, yung Sangguniang Barangay po.
Sir, hindi pwedeng pag-uusapan sa sangguniang barangay na yung uh, dinonate ng B F A R ay i-convert na para maging pag-aari nyo na. Mister Wilfredo Cruz ng B F A R?
Opo, opo. Yes po. Dito po ako.
Pwede ba yon yung style niya na napag-usapan na kasi, kasi sanggunian ng barangay na ito transfer na yung uh, ownership ng bangka from the barangay to the KAGAWAD?
Maliwanag naman po, Sir Raffy, doon sa M O A na iyan ay binigay sa barangay at uh, ito'y gagamitin sa uh, seaborne, yung pagpapatrol po sa kanilang mga karagatan against sa uh, illegal fishing. Yun lang po, uh, naka doon lang po tayo.
Correct. Very clear nga po dito, sir. Eh. Kaya lang talaga itong si uh, <laughs> Mister Uh, Mario Dicodemo, si KAGAWAD, ay maniwala. So KAGAWAD, ano sir, magmamatigas ka talaga, ayaw mo?
Hindi naman po.
Yes or no lang, isusurrender mo o hindi?
Eh, sige po, kung ayun po ang napag-ano, susurrender, pag-uusapan po dito na kumapag-surrender po.
So isusurrender mo, tama?
Eh, kaya naman po, oo po, sir, eh, kaya naman po,
No sir, no sir, sagutin mo lang ko, tama. Susurrender mo, tama?
hindi po, sir, meron po lang po akong explain ng konting pag-ano po.
O sige, magpaliwanag ka.
It, it, yun, yun po ang pinag-usapan namin po, nakaharap po ang kapitan at saka po ng Sangguniang Bayan. Hindi po yun ang, uh, ano po, na yun naman po ang hiniling po nila. Palitan yung maliit na bangka po.
Sir, kung ano na pag-usapan nyo sa barangay, sa sangguniang barangay, kung ano pa man yung, kung ano pa man grupo at mga personality uh, nandoon sa pag-uusap, null and void yun. Kasi maliwanag dito sa deed of donation ng B F A R na yung motor ay dinodonate paggamit ng barangay sa pagpapatrolya at hindi sinabi na yan ay pwedeng later on pag-aari na ni KAGAWAD kung sinong Poncio Pilatong Herodes, Satanas, Basbas, Erepas.
Oo nga po, sir. Opo, na ano, ano po yan. Pero kaya lang nga po, nagkaroon nga po ng pag-uusap po, sir.
Sir, ang kulit-kulit mo talaga, no?
Na ano nga po, eh, kala ko lang nga po, eh.
Ang kulit, sir, ang kulit mo talaga. Paano ka naging KAGAWAD ang kulit mo? Hindi ka nakakaintindi. Yung pag-uusap nga, baliwala na yun. Kasasabi lang mismo ni Wil-, Mister Wilfredo Cruz. Attorney Garrett,
Yes po, Senator. Magandang hapon po.
kanina ka pa naka, naka-monitor.
Yes po.
Pakipaliwanag ka dito sa ungas na ito kung ano yung nasa batas.
Yes po. Well, si- yes po, sir. Simple lang naman po yan, Senator. It's a public property. He is a person in authority with custody of that property po at ginamit niya for a private purpose, his own private purpose. It constitutes malversation po, Senator. Tama po kayo doon. Dapat ano man pag-uusap yun, it is null and void because it is an illegal con- contract po, Senator.
So pwedeng kasuhan natin ito si KAGAWAD.
Property po ng gobyerno. Yes po, Senator. It constitutes malversation. Sinarili niya po ang property ng gobyerno specified for a specific purpose. Ginawa niyang pang sarili. That's malversation.
Kasi ang, ang hirit kasi ni KAGAWAD, eh kasi naglagay siya ng mga improvement sa bangka.
Okay, uh, that does not make it his po, Senator. Uh, hindi po basta pinaganda niya. Kanya na po, Senator. Tama po yung sabi ninyo. Ano man yan, hindi, hindi, hindi niya dapat, hindi dapat napunta sa kanya yan, Senator.
Oh, ayan, KAGAWAD, abogado nagsalita, magmamatigas ka pa.
Narinig ko naman po, sir. Narinig ko po lahat.
So ulitin ko for the nth time.
Isusoli mo o isusoli mo?
Sige po, kaya kung ano, yun po yung ano, isusuli ko po yung sinasabi nilang bangka.
Pero para makasiguro ako, Attorney Garrett, pakiready lang yung ano, yung resolution.
Yes po.
Kapag nagmatigas to, pa- pakalad ka rin natin sa Senado tong ungas na ito.
Okay. Yes, we'll have it ready po, Senator. And along with the other cases we have na property ng gobyerno, sinasarili po ng mga kagawad, barangay officials.
Mister Cruz, sir, kung sakali, sir, eh, magkaroon kami ng hearing tungkol dito, imbitahin namin po kayo, kami po ang mamamasahe, pumunta kayo sa Senado bilang testigo para panindigan nyo kasi kayo po nakapirma dito na yung donation talaga at with this letter ay para sa gamit ng barangay at hindi para sa gamit ni Kagawad, di po ba, uh, sir?
Yes, uh, Senator. Opo. Yes po, Senator. Opo. Anytime po. Anytime.
Kagawad Mario Nicodemos, isusoli niyo muna po yan ngayong araw din po mismo. Ano po? Isoli niyo po kay Chairman Efren Vargas, Kagawad, sir.
Opo.
Isusoli niyo po yan, sir.
Sige po, opo, opo. Sige po.
Kasi sir, kapag hindi niyo po sinuli yan, magmatigas kayo, dalawa pong mangyari. A, magkakaroon po ng investigasyon sa Senado tungkol dito, lalaki tong issue. And then B, makakasuhan po kayo ng malversation. Attorney Garrett, ano bang parusa kapag uh, na found guilty siya sa malversa- kaso malversation?
Well, sa ating revised penal code po, Senator, meron po itong katapat na pagpapakulong. At bukod pa po doon, Sen, even without that, pwede natin ireklamo po ito sa uh, sanggunian po. Uh, since barangay official po siya, they have jurisdiction to discipline ang mga barangay officials para masuspend po, preventive suspension po in the meantime.
So meron siyang uh, admin at criminal case.
Yes po, Senator, and pwede pong tumakbo yun ng sabay. Hindi po natin kailangan hintayin po yung isa.
Oh. Kagawad, kasi kanina hindi ka naniniwala sa akin, tigas ulo mo. Ayan na mismo, abogado nagsalita, si Attorney Gary Tungol.
Hindi din naman po ako sa hindi naniniwala. Kaya lang po, Senator, meron lang po talagang pinag-usapan po diyan. Eh, yun lang po ang naging clarification sa akin nung natapos po yung pag-uusap diyan. Yun nanalig naman po kami sa salitang pag-uusap po nila, binitawan ng salita.
Eh bali wala po yung pag-uusap. Unfortunately, kung sino man po yung kausap nyo, balikan nyo po yun, pagalitan nyo po, eh, awayin nyo po siya, kung ano pa man yung pwede nyo gawin doon sa taong yun o mga taong yun, dahil yung pag-uusap nyo pala ay walang silbi.
Sige po, Senator.
Ano po?
Dahil po si Kapitang Efren din po yan, Efren Vargas.
Ang importante kasi rito, sir, Kagawad, iwasan natin na kayo po'y makasuhan ng malversation, sabi nga ni Attorney Garrett, na posible kayo po ay masuspinde habang hin, uh, gumugulo yung kaso niyong kriminal, na later on, pwede rin kayo makulong. O isipin mo yan, dahil lamang po sa isang bangka, kayo po'y masisibak at makukulong dahil lang sa isang bangka.
Opo, eh, na naunawaan ko na yun, sir. Kaya yun lang nga po, kaya yun lang nga po. Nagpaliwanag lang din naman po ako, sir. Binigay ko lang din po yung panig ko lang din po ng ba, na para sa inyo po.
Opo. O sana, sir, kinonsulta niyo muna si Mister Wilfredo Cruz. O para si Mister Cruz, ang magbibigay sa inyo ng uh, advice, guidance, kung ano yung Nararapat gawin. Kasi taong gobyerno po kayo eh. So sir, asahan ko po sir ha, by uh, tomorrow yung bangka na soli na po sir ha, kagawad.
Sige, tiayos ko lang po yung ano, yung bangka naman po ang ano lang naman din po nila. At kahabol na habol po sila sa bangka, may pinag-usapan naman po kasi ano roon eh.
Bak Opo. Again sir,
Tama na po, kung yun na po ang napag-anohan po ni Senator. Opo, pasensya na po at maraming salamat po.
ah, saan niyo po sir gagamitin yung bangka?
Pang mga emergency purposes po tas mga barangay use po talaga.
Kasi parang isla-isla kasi yun, sir.
Isla po kasi kami sir.
Ah, pag may emergency, parang
Dulong
Ah po, parang ganun.
ambulansya-ambulansya nyo.
ambulansya i
Tsaka po yung kamukha nun, yung mga basura, inahakot namin sa bayan, umaarkila pa kami ng bangka.
Samantala meron naman libre na dinonate ng B F A R.
Meron naman dapat na gagamitin sana.
Yes po.
O so ngayon, saan ginagamit ni Kagawad yung bangka na galing sa B F A R?
Andiyan po yung video, may napamasada po.
Pinamamasada po at saka pinanghoholing na pinaparkila.
Ah! Pinagninegosyo niya.
Panegosyo, no, mula pa po nung i-improvise nila.
Nung na nung na-improvise po.
Kung ilang taon na.
Attorney Garrett.
Yes po, Senator.
Oh, eh pinamamasada, pinagrenta, pinaghahaul, eh yung kinita nun, baka pwedeng bawiin, i-refund at ibalik sa barangay.
Yes po. Ah, definitely po, Senator. Kasi kinalugi po ito ng barangay. It will form part of the damages. Ah, kung yung bangka nga po, Senator, is actually lumagpas ng twenty thousand ang halaga. Uh, reclusion perpetua po ang um, punishment niyan under our revised penal code.
Kagawad, reclusion perpetua. Yung pong pala, ano, di ba nagpapabayad ka pala sa hauling, tapos uh, pinaarkila mo, pakilipat.
Ah, sir, sir, yan naman po, sir, eh, pinang, pinanganabuhay ko pero pinanturong ko rin sa mamamayan.
Ay, hindi po sir.
Yan naman po, ano, hindi yung puro pangit lang po ang naikwento po riyan, Senator.
Hindi sir, sir, regardless sir, regardless kung pinatutulong mo. Ang importante dito, lumitaw, na ginamit mo yan, bangka na yan, hindi para sa barangay, kundi pang sarili mo, para kumita ka. At kung ano man, kung saan mo man dinala ang kita, wala nang pakialam ang batas doon. Tama ba, Attorney Garrett?
Tama po, Senator. The mere fact na inangkin niya po, kahit po ginagamit niya minsan for public purposes, uh, the fact na sinarili niya na po yung property is enough to constitute malversation po.
Hindi. Ginamit niya ito para kumita siya.
Yes po. Yes po, Senator.
Pinag, pin, pinaparenta niya, pinangahawlan niya sa negosyo niya, et cetera, et cetera. Yun nga lang, sabi niya, meron siyang konting hirit doon, pitik na pinamimigay ko rin naman sa taong bayan.
Yes po. Yes po. Yes po. It doesn't matter po.
Ang sabi ko sa kanya, the fact na pinagkakitaan mo yan, regardless kung pinamigay mo sa taong bayan yung proceeds niyan, hindi, hindi mag-absuelto sa iyo yan sa kasalanan mong malversation.
Yes po. That, that, that's correct po. That's correct po, Senator. Yun nga po, kahit po na pinantutulong niya po yung kinikita niya dyan. The fact is, it is own private business na po eh. Hindi na po yun yung purpose. Hindi na po siya yung purpose for why it was donated to the barangay. Sinarili niya na po yung gamit, Senator. So that's enough to constitute malversation.
O tapos kag- kagawad, eh yung bang mga kinita mo doon, yan po ba ay uh, nag-file ka ng income tax?
Meron po naman po ako sa S A L N po.
Hindi ka, pero yung income noon, yung monthly income noon sa pagpaparenta mo, sa paghahauling mo sa bangka, may, meron bang ano, nagbabayad ka ng tax sa B I R? Kasi pwede namin pakalkal sa B I R yan.
Wala naman po, sir, tax po ang bangka po namin dito, sir.
Ay, hindi sir, sa, Kapag ikaw po ay may negosyo at uh, kumikita ka dahil nagpaparenta ka, nagpapahauling ka, dapat meron ka binabayaran tax sa barangay.
Ay, sir, Senator, Senator.
Tama ba ako, Attorney Garrett?
Tama po, Senator, ang income tax rules po natin sa National Internal Revenue Code, subject po all income from whatever source. So, bukod po sa swelduhan na subject sa withholding tax, kapag ito po, private business, subject po yan sa income tax at pwede po natin patignan kung nagpa-file po siya ng income tax report niya.
Pumapatong-patong na kasalanan mo, KAGAWAD. Kaya kung ako sa'yo, magpakabait na po kayo, sir, KAGAWAD.
Mabait, mabait naman po ako, Senator.
Opo. So, pakisoli na po, ha, sir.
Hindi naman po ako, sir, hindi po ako naman po ano rito sa mga tao. Kung ang tao po ang makakausap dito.
Sabihin na natin for the sake of argument, maaari ngang may katotohanan yung mga kinikita mo dyan sa howling, na kinikita mo dyan sa pagpaparenta, ibinibigay mo rin sa taong bayan, pero the credit goes to you. Hindi ang credit mapupunta sa barangay kasi isipin ng tao, pera mo yon. Now, ikaw makikinabang noon. Pagdating sa halalan, sa eleksyon, ang credit mapupunta sa iyo versus dapat napupunta sa buong barangay, sa lahat, sa inyo dyan sa barangay. Ang nangyari, eh, tumatanggap ang taong bayan ng pera mula sa iyo na galing sa pagpaparenta sa bangka, credit sa iyo yon. Pag tumakbo pang mayor, baka pwede ka pang manalo kasi ang laki ng tulong mo dahil gamit-gamit ang bangka mo.
Sir, la,
Ikaw naman, sir.
Senator, hindi naman po ano yung sir na sinasabi mong ginagamit sa panghuling. Iyon po, iyon lang, kung sakaling magamit lang po. Hindi po iyan ika nga, na ano po, halimbawa po ika nga dito sa barangay po namin. At yan naman din po kay Sir yung Luis Galvan, may bangka rin sila. Na ika nga, eh talaga pong ika nga, eh, ah, nandoon po tayo sa punto na pinangahanap buhay din nila.
Sir, ang mahalaga dito, sir, para hindi ka na magkaroon ng sakit sa ulo, isurrender niyo na po yan na maayos, mag-usap po kayo ng barangay. Kung meron ho kayong dapat isole o i-refund dahil pinagkitaan niyo yan, pag-usapan niyo po para maging patas na po lahat ng uh, sistema dyan between you and the barangay at hindi na ho kayo magkasuhan pa. Okay, sir?
Oh.
Mister Cruz, sa- salamat po sa pagtanggap ng aming tawag.
Yes, yes, Senator. Opo.
Just like I said kanina, anytime pwede namin kita, kayo ulit uh, kami makiugnayan sa inyo kung sakali man magmatigas po ito si KAGAWAD.
Opo, maraming salamat din po. Opo.
Pero so far okay naman po na.
Opo. Po, anytime po, Senator.
Opo.
Dito lang po ang B F A R po.
Salamat po, Mister Wilfredo Cruz, Regional Director, B F A R Region three, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Sir, thank you po, sir.
Thank you po. Thank you po.
Attorney Garrett, pa- paano ba sa turnover nito?
Yes po, Senator.
Pag binalik na, may kasulatan ulit o hindi na? Kasi total, eh, sa barangay naman talaga itong bangka.
Actually, yes po. Tama po, Sen. Hindi na po kailangan ng kasulatan kasi yung kasulatan naman po nila, transferring it to him, was illegal in the first place po, Senator.
Okay. So basta isolid na lang ni KAGAWAD, no questions asked.
So, there's no effect.
Yes po, Senator. Return po yung possession doon po sa barangay po.
KAGAWAD, maliwanag po.
Oh, sige po, sir. Sige po. Iyan po, pag sa harap naman po ng kapitan, pag-uusapan po namin yun.
KAGAWAD. Opo, sir. Opo, sir. Sige, KAGAWAD, maraming salamat po, KAGAWAD.
Maraming salamat din po, Senator. Maraming salamat din po.
Opo. Okay na po, sir.
Oh, salamat po.
Sold.
Maraming
Salamat.
Okay na po, sir.
salamat po.
Bukas na bukas, sir. I-monitor po namin yung turnover.
Opo.
Big- Bigyan niyo po kami ng video para for record purposes po. Eh, para masiguro na talagang tinupad niya.
Opo. Eh,
Dahil kapag hindi, isa-senado po natin.
Sige.
Okay? Sige po.
Salamat po, sir.
salamat po. Salamat.
Thank you po sa pagpunta sa Tiwala.
Thank you po, Senator.
Magandang hapon po sa inyo.
Maraming salamat.
Maraming salamat.
Yes, sir. Yes, sir. Thank you po, KAGAWAD. Opo.
Salamat.